So, what's up everyone? So tara, samahan ninyo ako at pupunta tayo dito sa Kaibo. Bago ako magsimula sa aking trabaho, kailangan kong kumain ng breakfast. So tara, samahan ninyo ako at tayo bibili dito. Bago ako bumaba, si Amo ay gising na at sinasabi niya, open! <laughs> Ganun talaga si Amo. Tapos, eh, gusto ko pang bumaba. Mamaya, dadakdakan na naman. Si Inday, wala namang bago dyan. Sasabihin na naman niya, lagi late. Bahala siya, sinasanay ko talaga si Amo ko na seven thirty ako lumalabas ng C R. seven o'clock ako gumigising, tapos seven thirty ako nag-start ng aking trabaho. Napasok tayo dito sa Kaibo. Sobrang basa ng floor. Kaka-ready pa lang. Alas siyete kasi nagbubukas na to sila. Nag-a-arrange na ng mga paninda. Tapos ito, bibili lang tayo ng chicken. Chicken steak with garlic. Tapos ito, pork loin with garlic sauce. Saan maganda? May chicken na naman tayo. Ah, hindi lang yung chicken. Tara! Tapos saging. Yun ang bibili natin. Saging. Kain ni Muy Muy. Ito. Mm-hmm. Mm-hmm. So, ito. Tapos, kuha muna tayo ng pambayad. Ang tanong kung nadala ba natin yung pera. Siyempre, naglalagay yung tindera ng mga presyo. So tara, bayaran natin ito sa counter. Ito kahero dito. Babayaran na natin. Yung pera natin is one hundred. Buti na lang binigyan tayo ng plastic kasi ano, syempre wala tayong bag, gano'n. Tapos ngayon, Thank you. Tapos, lalakihan natin yung mga hakbang natin dahil baka magdadakdak na naman si Lola. So, ayan. So, ako'y bababa ulit. Madalian lang. Madalian lang. Eh, ba tayo? Wow. At ngayon, pagkababa ko dito, papasok tayo sa, sa Filipino shop. Filipino store. Bibili lang tayo. Wait na. Ito yung binili ko. Ayan. Karne at saka. Dito na naman tayo sa baba, oh. Ayan yung bahay namin, di ba? Lagi ko naman yan. Share sa inyo. So, ayan. Ito. Ang daming mga kakanin, oh. Ayan. Kada aga may kakanin. So, ayan. Ito. C S L twenty, te. Ano? Kakanin. twenty C S L. C S L twenty. twenty lang. Kaya mo pa naman. Welcome pa. Opa. Ito natin sa Kasaba. Vaso de Mercede. Ay. Kakanin. Guys, ayan na. Nakabili na tayo at tayo pauwi na. Bumili na tayo ng load at saka so, bilis-bilisan na natin yung hakbang natin dahil alam niyo naman yung lola ko, Diyos ko Lord. Mm-hmm. Tapos mamaya, pag nandun na siya sa table, living room, ay sa dining table niya, mangusisa yan pag nakikita niya ano yung binili ko sa labas, bakit ang tagal ko, ganito. So, <laughs> alam niyo naman, pasaway naman tayo. Diba, pasaway naman si Inday. Ang gagawin ko na, aalibay ako. So, tara, pasok tayo sa aming T V.
Yan. Ako'y inaantok. So, alright. Quick video lang ito guys bago tayo mag-start sa ating work. Ito yung minsan na uh, morning routine ko. Then after nito is kukuha ko ng newspaper. Lagi-lagi ko naman ang sinishare dito. Yung kumukuha tayo ng newspaper, di ba? So, maraming salamat sa mga nag-view ng video na to. Wala lang kakwenta-kwenta. So, ito lang naman yung content natin is more in um, our life here in Hong Kong as a domestic helper, as kunyang ni Lola. So, ngayon, ako papasok na. So, good luck for me kung mapapagalitan ako ni Lola kasi anong oras na. Kailangan niyang kumain ng breakfast dahil may appointment kami ngayon sa hospital. Alam mo naman yung na iiritable yung tao pag kailangan niya talaga magpupo. Alam, ewan ko ba bakit ganun? Pag tumatanda na, ewan, kailangan talaga makapupo. Alam mo yung very uncomfortable talaga yung feelings nila. Tapos tingnan nyo, kumukuha tayo ng newspaper. Very uncomfortable yung feelings nila kapag hindi sila makatae, as in. Hindi sila, ano yun? Ewan bakit kaya ganun. So, yan na muna yung mini vlog, ay random vlog natin. So, hindi may ito yun. Yun yung random vlog natin. So, alright, we'll see you again for my next video. Thank you so much for watching. Bye!